O, sige, Ate LV, go ahead.
Good evening, bro. Ang tanong ko, bro, yung alam mo yung Chinese ano stick para sa mosquito?
Ah, yung ano, yung parang katol na stick na sinisindihan, parang insenso, ginaganyan-ganyan.
Oh, pwede ba 'yon? Hindi, wala bang ano yun?
Oo, Occultism po yun, te.
Ay, occultism 'yon?
Yes.
Kahit na ano mo na, gi-break mo na ang consecration tapos pampatay ra man gud siya sa lamok, bro.
Ah, pampatay lang sa lamok. Okay, okay na. Basta basta na break siya yung consecration, okay na yun.
Mm, Oh, tapos pinabless ko kay padre pag nagpa-blessing.
Ay, hindi ko alam yung ano, te, ha. Pero mas maganda talaga na ipampatay na lang ng lamok yun. Ang pangit naman magbi-bless ng sacramentals tapos ay, kasi pag binreak mo na yung kanyang consecration, it is not already considered as religious items. Katol na lang siya, ordinaryong katol na lang siya. Ngayon, pag ipa-bless mo, edi kinukonsider mo siya as religious items sa catechism dito tuwing umaga. Laging pinaalala yan ni na Edison at saka ni Brother Sherwin na yung iba daw dito, chine-check yung ipapabless kasi ang iba may dalang losartan, papabless yung kanyang losartan, pati lapis, ipapabless niya yung lapis kasi may exam sila, sana pumasa. Ay hindi pwede yon. Yung iba naman, eh, Efficascent oil kasi yung olive oil daw, wala daw anghang, hindi siya na, parang ano siya kanya, not contented siya kasi walang anghang, gusto niya Efficascent oil. Yung mga ganun, i-reject yan ni Father Darwin, hindi niya binibless yan.
Kuan man gud siya, bro. Ano kasi siya, bro, incense. Stick incense.
Pero sa Chinese.
Oh, Chinese incenso.
Oh, hindi siya Catholic. So, dahil hindi siya sa Catholic, hindi siya Catholic religious item. So, hindi siya pwede ipa-bless.
Ay, anong gagawin ko doon, bro? Na-bless na yun sa exorcise, pag blessing ni Padre.
Invalido yun, te. Kapag isinali mo ang isang item na hindi naman kinikilala ng Catholic as religious item, tapos pinablessingan mo, invalido yung blessing na ano doon, hindi siya kasama sa nai-bless. Nilagay mo sa harapan.
Pero pwede ko yung sindihan?
O, pwede mo sindihan 'yon.
Pwede ko sindihan? Ah, okay. Kasi iniisip ko baka pag sindi ko eh nagkakaroon ng anong tawag dan? Magkakaroon ba ng retaliation at insinso nga yun?
Bro Jando.
Oh, sabi dito ni ano ni Babaeng Marikit, bunga-bunga manggani ka. Anong bunga-bunga? Eh pinaikot-ikot ko si Bacalaris nung anong ano nagtawagan kami. Kino-confirm ko talaga sa kanya. O sige, Babaeng Marikit, i-forward mo yung video na pinlay ko ngayon. Sina Johnson Amican. Ang sabi nila, ang founder ay tagapagtayo, tagapagtatag. O ano sa Bisaya tagapagtayo, tagapagtatag? Kung nakaka-plug ba?
Huwag kayong feeling na magaling yung Bacalares ninyo. Akalain ninyo, naglabas ng video, si Saint Ignatius daw Sabbath keeper. Ano Sabbath keeper? Si Saint Ignatius mismo ang nagsabi sa kanyang liham, ang Christian was no longer observing the Sabbath, but living in the accordance of the Lord's Day. Tapos sasabihin ni Bacalares na Sabbath keeper? Uy, lelang. Babaeng marikit. <laughs> Ilabas niyo si Bacalares, takot sa akin yan eh. Sige, Brother Angel, ano yung sabi mo, Brother Angel?
Ingat po tayo sa tinatawag nila dyan na Xiangbang. So what does Chinese stick means? Itong Chinese stick nila na pang ano ng mga repellent, sabi rito, it's a synonym specifying religious offering to ancestors or deities or Gaoxiang. So nag-offering incense po yan sa mga Diyos-Diyosan, sa mga patay nila kapatid. So delikado pong gumamit ng mga galing sa Chinese kasi may ano ng Buddhism yan eh, no? So mga pagano. So delikado po kapatid, bakit kung magmo-mosquito kayo, yung ano na lang, katol na lang na ordinary kapatid.
<laughs>
Bakit kailangan mo pa yung Chinese ano? Kasi may makakontaminate pa yan. <laughs> Wow.
No.
Ginagamit yan sa ano, ginagamit sa pang-offering ng mga Chinese ano. Ayun, no, nakakatakot. <laughs> Pang-offering nila sa mga ano, Diyos-Diyosan kapatid.
Okay. May pangalawang tanong ako, bro.
Sabi ni Ragde Ragay, gipalungan jud ko telepono ni Bacalares. Style talaga ni Bacalares magpatay ng tawag, tapos ipalitaw niya na ikaw yung nagpatay ng tawag kasi hindi mo nakayanan yung kanyang argumento. Style na ni Bacalares yun. Sige, te, go ahead, te, TLV.
Yung ano, 'di ba, nagfa-fasting tayo every Friday. Tapos paano, anong pinaka, for clarification po, anong piyesta na pwede siyang exempted? Yung solemnity or ordinary fiesta, pwede rin po ba 'yan o hindi?
Okay, Brother Angel?
Well, ang pagkakalam natin, yung mga solemnity, no? So, pero iano natin yan mabuti kung saan pwedeng kumain ng ano. Pero mas maganda <laughs> para hindi tayo malito, wag na lang pag Friday, kahit piyesta pa yun na solemnity or piyestang ordinary, wag na lang kapatid, no? Baka malito pa tayo dun sa ano, ma-break pa, magkaroon tayo ng disobedience of the church. Medyo nakakalito yon. Meron talagang utos yan, no? Pero yung specific na piyesta ni ganito, piyesta ni ganon, wala po tayong maano na specific na ganyan. Medyo delikado siya. Mas maganda every Friday as much as possible. Huwag na lang po tayong kumain ng karne kasi Code of Canon Law 1051-52, bawal po talagang ayon, that's a discipline of the church, no? Dahil yung nagpapahayag tayo na nakikisimpatya tayo dun sa pagkamatay ng ating Panginoon Kristo nung Friday.
So, wag na lang po, kapatid. Pwede yung mga solemnity fiesta, no? Pero mas maganda wag na lang kasi baka malito lang tayo sa mga piyesta-piyesta. <laughs> No? Yun lang po yung may sasuggest natin, kapatid.
You mean bro, yung ano, wag na talaga kahit solemnity.
Pwede naman actually sana, kaya lang nakakaano kasi diyan yung baka malito lang, no? So, yung solemnity, alam ko pwede naman, pwede na eh. Kaya lang, pero mas maganda wag na lang, <laughs> wag na lang, no, para mas maganda yung nandun yung sacrifice pa rin natin. Dito naalala ko noon, nagsimba ako dito sa may US military base, pinasok kami nung apo ng aking kapatid nga. Apo ko na rin bali dahil apo ng kapatid kong military. Nagsimba kami noon, magmimisa ng Sunday, no. So, nagsimba kami no Catholic Church. Catholic talaga mga American, mga military base chaplain na nagmamas. May in-announce siya bigla, sabi niya, oh, this Friday, parang alam mo yung sa kanila yung April Fools ba yun? April Fools ba tawag doon? So, oh, this Friday, sabi ng chaplain, you can eat <laughs> meat. Sabi niya gano'n kasi nga magpa-party kayo, according to the bishop. <laughs> Inallow daw ng bishop yung ano dahil may malaking event o party, April Fools. Malaking event yan sa US eh. Eh papataka ng Friday. <laughs> So yung chaplain po, inano niya yon. May mga gano'n na sitwasyon, kapatid, no? Pero kailangan ma-research natin mabuti yung mga solemnity o mga piyesta, i-specific natin. Next time, i-ano natin yan mabuti. Ano ba yung mga dapat Friday na pwedeng kumain ng karne? Pero ako, mas ano na ako dun sa wala. Pero yun nga, yung Archbishop nag-ano <laughs> dito, nag-declare na sabi, oh, you can eat, you can celebrate no meat on Friday because it's April Fool's according, I mean, ayon sa bishop natin. So yun po, kapatid.
Okay bro, salamat. I mean yung hindi pagkain ng karne pero fasting, wala ring fasting.
Oh, nasa atin po kasi, no, ang penance kasi ang tawag diyan ngayon eh, yung Friday no meat. So ang Friday no meat kasi actually biblically naman, no, mga santo natin nag-ano fasting talaga.
<clears throat>
So yeah, si Bro Wendell fasting ang sa kanya yata, no. So ako rin, I'll make it fasting na lang, no. Wag kakain minsan isang beses lang ako kakain every Friday. How many years ko na pong ginagawa. Nasa sa atin na po sacrifice. Code of Canon Law, it's up to us. Sabi nga naman, kung ano daw ang gagawin natin sa sarili natin pag sa pagpa-fasting or penance every Friday. It's up to us naman po, kapatid. May mga charismatic din, Miyerkules, 2 days a week, Miyerkules at Biyernes, fasting talaga, kakain lang ng isang beses, ganun. So, nasa sa atin naman, kapatid.
Meron naman iba talagang <laughs> nagfa-fasting sila para ba may hinihiling. So yung every Friday, you can do whatever you want about yung sacrifice, kapatid. It's a sacrifice day. So medyo ginaan lang ng ano eh, pero sa Biblia talaga, sabi nga natin Panginoon Kristo, pag alis ko, sabi niya, doon pa lang mag-aayuno. So may pag-aayuno talaga sa Biblia, kapatid, no? Ngayon, ginaan lang ng Catholic Church natin na ginawa na lang ng parang penance lang, na parang abstain lang, no? Pero yung iba, ginagawa talaga fasting. It's up to you, kapatid. You can do fasting if you want. Pwede kang mag-ano lang ng once, mag-meal ng once sa Friday. Okay lang, mas maganda po yun, siyempre, kapatid. More sacrifice, di ba? So for God. Okay, mas maganda po yun.
Okay, salamat bro ng marami.
<clears throat>
God bless us all.
Salamat po, kapatid.
Okay, thank you sa iyo, Ate LV. Ano ko, eh, ano. Eh, remain mute mo na lang, te. Okay.